Kahulugan ng dikya sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa dikya ay maaaring magdulot ng pagkamangha at pagkamausisa dahil sa kanilang kakaibang itsura at nakakaintriga na pag-uugali. Ang ganitong mga panaginip ay kadalasang nagdadala ng mga simbolikong kahulugan na may kaugnayan sa mga emosyon, kakayahang umangkop, pagbabago, kahinaan at pagtuklas sa sarili. Upang maintindihan ang kahulugan ng panaginip tungkol sa dikya, mahalagang isaalang-alang ang konteksto ng panaginip at ang mga damdaming naranasan sa panahon ng panaginip. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang interpretasyon at insight sa kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa dikya. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa dikya? Ang dikya ay kilala sa kanilang kaugnayan sa mga emosyon at pagiging sensitibo. Ang panaginip tungkol sa dikya ay maaaring magpahiwatig ng isang mas mataas na emosyonal na estado o isang pangangailangan upang galugarin at ipahayag ang mga emosyon ng mas bukas. Maaaring ito ay nagpapakita ng iyong emosyonal na lalim, pagiging sensitibo sa iyong kapaligiran o isang tawag upang bigyan pansin ang iyong emosyonal na kagalingan. Bukod pa rito, maaari rin itong kumatawan sa iyong kakayahan mag-navigate sa mga hamon ng buhay ng madali at biyaya. Maaari itong magmungkahi na ikaw ay bukas sa pagbabago, handang tanggapin ang mga bagong karanasan at magagawang mag-adjust sa mga umuusbong na pangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matusok ng dikya. Kapag nanaginip kang matusok ng dikya, maaari itong kumatawan sa pakiramdam ng paranoia o takot sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon at nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o kawalan ng lakas. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat kapag nagsasagawa ng mapanganib na pag-uugali dahil maaaring masakit ang mga kahihinatnan. Maaari rin itong sumagisag sa pananakit o pagtataksil ng isang taong pinagkakatiwalaan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumangoy gamit ang dikya. Panaginip na lumangoy na may dikya ay maaaring sumagisag sa isang pagpayag na tuklasin ang kaibuturan ng iyong mga emosyon o hindi malay na isip. Ang pagkilos ng paglangoy ay kumakatawan sa pag-abot sa mga nakatagong aspeto ng iyong sarili.
Iminumungkahi ng panaginip na ito na bukas ka sa paggalugad sa mas malalim na mga layer ng iyong mga damdamin, pagkakaroon ng mga insight sa iyong panloob na mundo at pag-unawa sa mga komplikado ng iyong mga damdamin. Iniimbitahan nito ang pagmumuni-muni sa sarili at pagsisiyasat sa sarili upang mag-navigate at maunawaan ang iyong emosyonal na tanawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay rosas na dikya. Ang panaginip ng isang kulay rosas na dikya ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan para sa emosyonal na pagpapagaling at pag-aalaga sa sarili. Ang kulay rosas na dikya ay kumakatawan sa isang banayad at nagpapalusog na enerhiya. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na maaari kang dumaan sa isang panahon ng emosyonal na pagbawi o naghahanap ng aliw at ginhawa sa iyong buhay. Hinihikayat ka nitong unahin ang pag-aalaga sa sarili, lumikha ng isang kapaligiran nag-aalaga at palibutan ang iyong sarili ng mga tao at aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng dikya. Panaginip ng isang higanteng dikya ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangang harapin at pagtagumpayan ang emosyonal na pagkabigla. Ang laki ng dikya ay sumasalamin sa napakaraming katangian ng ilang mga emosyon o mga pangyayari sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang paalala na mayroon kang panloob na lakas at katatagan upang mag-navigate sa mga napakabigat na sitwasyon. Hinihikayat ka nitong harapin ang iyong mga emosyon ng direkta, bumuo ng malusog na mga mekanismo sa pagharap at humingi ng suporta kapag kinakailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa napapalibutan ka ng dikya. Kapag nanaginip ka na napapalibutan ka ng dikya, nagmumungkahi ito ng isang pakiramdam ng emosyonal na labis o isang kapaligiran kung saan ang mga emosyon ay laganap. Ang dikya ay sumasagisag sa tindi ng mga emosyon at ang kanilang presensya sa paligid ay nagpapahiwatig ng mga hamon ng pag-navigate at pamamahala sa mga emosyong ito. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kasalukuyan mong nararanasan ang isang baha ng mga emosyon o ang mga panlabas na pangyayari ay nakakaapekto sa iyong emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na higanteng dikya. Ang panaginip ng isang itim na higanteng dikya ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan mag-navigate sa mga hindi tiyak o mapaghamong sitwasyon. Ang pagkalikido at kakayahang umangkop ng dikya ay nagsisilbing paalala na taglay mo ang mga mapagkukunan at katatagan upang malampasan ang mga hadlang.
Hinihikayat ka ng panaginip na ito na magtiwala sa iyong intuisyon at instinct habang nagnanavigate ka sa hindi pamilyar o hindi maliwanag na teritoryo. Ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling madaling ibagay at kakayahang umangkop na nagpapahintulot sa iyong sarili na dumaloy sa mga pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng dikya. Kapag napanaginipan mong pumatay ng dikya, maaaring sumisimbolo ito ng pangangailangan igiit ang kontrol sa emosyonal na kaguluhan o pabago-bagong sitwasyon sa iyong paggising. Ang dikya ay kumakatawan sa mga emosyon o mga hamon na nakakaramdam ng labis o hindi mapigilan. Ang pagpatay dito ay nangangahulugan ng iyong determinasyon na makakuha ng kontrol at makahanap ng pakiramdam ng katatagan at kalmado. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na harapin ang emosyonal na kaguluhan at igiit ang iyong kapangyarihan sa mahihirap na pangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa takot sa dikya. Ang panaginip ng isang takot sa dikya ay maaaring magpahiwatig ng mga pagkabalisa at pangamba sa iyong paggising. Ang dikya ay kumakatawan sa isang pinaghihinalaang banta o panganib at ang iyong takot ay sumasalamin sa pinagbabatayan ng mga alalahanin o kawalan ng katiyakan. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na suriin ang mga mapagkukunan ng iyong mga pagkabalisa at harapin ang mga ito ng direkta. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagtugon sa iyong mga takot, maaari kang lumipat patungo sa isang mas malaking pakiramdam ng kumpiyansa at emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dikya na dumaraan sa isang pader. Kapag nanaginip ka ng isang dikya na dumaraan sa isang pader, maaari itong sumagisag sa isang pagnanais o pangangailangan na sirain ang mga emosyonal na hadlang o pader na iyong itinayo. Ang dikya na kumakatawan sa mga emosyon ay nagmumungkahi ng kahalagahan ng pagyakap at pagkilala sa iyong emosyonal na kalagayan. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na payagan ang iyong mga emosyonal na dumaloy ng malaya. Lumampas sa mga hadlang na naglimita sa iyong emosyonal na pagpapahayag o paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dikyang nakatusok sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang dikya na nakatusok sa iyo ay isang senyales ng pagiging nababalot ng mga negatibong emosyon tulad ng takot, galit o kalungkutan. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa sa kasalukuyang mga pakikibaka at panggigipit na inilagay sa iyo ng buhay. Ang dikya ay maaaring sumagisag sa mga damdaming ito at ang tibo ay maaaring isang babala na kailangan mong umatras at muling suriin ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaari rin ito maging tanda ng mga pinipigilang emosyon na lumalabas na kailangan tugunan.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa dikya ay nangangahulugan ng isang mas mataas na emosyonal na estado o isang pangangailangan upang galugarin at ipahayag ang mga emosyon ng mas bukas. Maaari itong magpakita ng iyong emosyonal na lalim, pagiging sensitibo sa iyong kapaligiran o isang tawag upang bigyang pansin ang iyong emosyonal na kagalingan.